Kung iniisip mong ikaw lang yung napapagod sa mga grind mo, mali ka. Welcome muna sa Project Wealth one oh one at isa akong estudyante at online entrepreneur. At minsan gusto ko na lang magpahinga ng isang buwan. Pero what if I told you may paraan para magpatuloy ka kahit burnout ka na? And guys, good news! Kompleto na pala yung mga bundles natin dyan na pwede nyong ma-avail sa rocket dot p h ko, or just comment down start para malaman ko kung sino talaga yung gusto mag-start ng digital product selling. Sobrang laki ng discount ngayon. Ayan o, from eleven thousand na done for you products. May mga courses dyan at mga digital products na pwede nyo nang ibenta. Okay, balik tayo. Una, tanggapin mo na burnout ka. Hindi ka robot. Kahit pinakamalupit na hustler dito, nauubos din. Sa tuwing ramdam ko to, I step back. Hindi para sumuko ah, pero para mag-reset. Yung reset ko, minsan isang araw lang, minsan half day. Ang mahalaga, intentional yung pahinga. Pahinga-pahinga rin. For example, last week, may tatlong deadlines ako sa school. Tapos dalawang online projects. Gusto ko nang sumuko. O real talk, nangyayari yon. So ginawa ko, I took one night off. Nag-journal ako, kinain ko yung favorite food ko, tapos kinabukasan, balik grind ulit. Pangalawa, ito yung refocus on priorities. Bawasan mo muna lahat ng hindi importante. Ang burnout, minsan hindi dahil sa trabaho mismo, kundi dahil sa dami ng ginagawa mo na hindi naman kailangan. Kapag ganito, tinatanong ko lang yung sarili ko, alin task ba ang nagbibigay sa akin ng result? Yun lang munang gagawin ko. And the rest, pwede ko na i-reschedule muna yon, i-delegate or i-cancel. And by the way, meron akong free checklist kung paano ko pinaplano ang pahinga ko para hindi naaapektuhan yung kita ko o yung grind ko. Ilalagay ko na lang sa comment para hindi kayo mahirapan. Okay, ito na yung pangatlo. Recharge with purpose. Okay, hindi lahat pare-pareho eh. May pahinga na mas nakakapagod, like buong araw ka sa phone o buong araw ka tulog. May mga pahinga talagang nagpapalakas, tulad ng paglalakad sa labas, pakikipag-usap ng may mga importanteng bagay, pakikisalamuha sa pamilya mo, or kahit isang oras na walang iniisip tungkol sa trabaho o school. And alam mo ba, when you charge with purpose, bumabalik yung gana mo eh, at mas tumatagal ka sa laro. Mas nababawasan yung burnout. Alam nyo, sa online hustle, sa trabaho, sa pagiging estudyante, it's not all about pagalingan. Tungkol din to kung paano ka nga ba tatagal sa laro. So yun, yun yung tatlong ginagawa ko para ma-handle ang burnout bilang isang estudyante na may online hustle. Hindi ko tinatakasan yung grind. I just make sure I'm strong enough to keep going. Sa next video na to, I'll share with you the sacrifices no one talks about when chasing your dreams or success. Trust me, maganda to. So yun lang, kung gusto mo yung free checklist natin, nasa comment and follow for more.